Hello mga tao, welcome to my another video. This is Aecy Shya. So may trending dyan sa TikTok, batay sa mga nakikita ninyo or nalaman nyo sa boyfriend ninyo. Kung wala man kayong makukuha na information sa mga boyfriend ninyo, dahil minsan na itong mga lalaki nakausap nyo through online or na-meet nyo in person, hindi nyo alam ang katotohanan or ang sitwasyon dito sa Pakistan. So, ang pag-aasawa ng pangalawa or marami dito sa gobyerno ng Pakistan, inaalaw yung mga Pakistaning lalaki mag-asawa ng pangalawa or marami. Pero wala nang pakialam ang gobyerno kung meron siyang kapasidad na mag-asawa ng pangalawa or marami. Pinag-uusapan dito yung ano niya, status sa buhay. Kung employee siya or employer siya or may mga sariling business, depende sa kapasidad ng isang Pakistani. Sasabihin niya sa inyo na pwede at ano, kailangan. Ang meaning ng pwede, no, isa-isay natin kasi minsan mga Pakistani na to, mag ano yan, magsalita ng English sa inyo, minsan maano nyo, misinterpretation. Hindi nyo maintindihan. Basta makapagsabi lang ng English, tama na sa kanila. At least, nagkaunawaan kayo, di ba? Pero ang meaning ng pwede at kailangan na mag-asawa ng pangalawa or marami, iba yung pwede at iba yung kailangan. So, ang meaning ng pwede, pwedeng yes or no. Okay? Pwede eh. Pero yung meaning ng kailangan, mandatory. Dapat sundin niya. Pero, ang pag-aasawa ng pangalawa or maramihan, depende sa Pakistani. Okay? Baka sabihin niya, okay, I can marry twice, tatlo, apat. Okay, madali lang sabihin, ha? Madali lang sabihin na mag-aasawa ng marami. Or pangalawa, or malay mo, no, kung ano man ang dahilan ng lalaki. Pero, according dito sa Union Council, kasi ang Union Council talaga ang nag-approve sa mga citizen dito, no? Kasi bago yan sila mag-asawa, merong mga sa side ng babae na chine-check talaga ang ano background ng lalaki, kung may asawa ba siya or wala. Kasi ano dito eh. Ayaw nila ng gulo. Okay? So, ang mga lalaki minsan, abusado rin. Gusto nila yung mag-asawa ng marami, pero takbuhan. Okay? Pwede sila mag-asawa ng marami, pero may kondisyones, no? According sa Union Council. Hindi yun para sa mga babae, pero kailangan din na ipaglaban ng unang asawa yung karapatan. Kailangan may written permission galing sa unang asawa, no? Pero meron dito na mga babae, walang lakas na loob magreklamo kung ang kanilang mga mister na Pakistani ay may asawang pangalawa or pangatlo dahil wala din pinag-aralan, wala din pera, ano ang ilaban nila, no? Pero sa mga Pinay dyan, no? Lumaban kayo. Kung gagawin kayong ikalawang asawa at hindi nyo nalaman na may asawa pala siya dito, iwanan nyo na. Huwag na kayo dumagdag sa problema niya. Huwag na kayo, ano ba, magsakripisyo sa feeling niya. Di ba, Pinay tayo, no? Ayaw natin yung may kahati. Pero meron naman dito na okay lang, <laughs> no? Gusto niya magiging ikalawang asawa. Okay. Pero iba-iba naman ang tao sa mundo, <laughs> no? Kung gusto mo ng ikalawa, okay. Dumagdag ka rin, pero nasa inyo. Okay. So, may condition is ang sinasabi ko, written permission. At tapos, kailangan tignan nyo rin ang financial status ng lalaki. Baka sabihin niya, I can marry you. Pero pagdating dito pala, walang trabaho, walang pinagkukunan ng ano, pang-araw-araw. Pumunta ka dito, naloko ka na. Nagsakripisyo ka na, wala ka na magawa dahil wala ding pera si lalaki, <laughs> no? Di, alam nyo naman sa online, no? Mag-uusap-usap kayo, kala mo, feeling mo, or parang gawin kanyang prinsesa, or lahat-lahat na lang mga matatamis na salita binigay niya sa inyo. Pero yun nga, ang sinasabi ko, ang pag-aasawa ng ikalawa, pangatlo, pang-apat, Muslim, inaalaw nga ng gobyerno, no? Pero may mga kondisyones, ha? Tandaan nyo. Tapos, ito pa, yung nag-uusap kayo through online, huwag kayo agad maniwala sa mga sinasabi niyang mga uh, punta tayo dito, puntahan kita dyan sa Pilipinas. Sa totoo lang, mag-process sila dito ng visa nila papuntang Pilipinas, hindi kadali.
Pagpasok lang dyan sa enclave na yan, may bus na. May babayaran sila sa bus. two thousand na yata. Tapos yung visa fee, hindi lang ano dito ha, thousand ang bibayad dyan. Hindi ko alam kung tumaas ang visa fee. Pero may ano dyan, within, ang kategory ng visa is first entry within six months, may ten thousand. Depende ngayon. Pero merong uh, three months, six months yata or three months, nakalimutan ko. <laughs> six months, oh, ilagay na lang natin sa ano, six months yung visa ano niya, entry within six months. May babaraya, may babayaran dyan, ten thousand. Okay, ten thousand estimated. Pero, ang ten thousand na yan, visa fee lang yan. Hindi dyan kasama ang ticket niya, no? Mga ano ngayon ay mahal na. Siguro mga umaabot sa one thousand U S D kasi malayo ang Pilipinas. Pero pag pumunta sila sa Saudi Arabia or Dubai or basta malapit dito, mura lang. Pero papunta ang Pilipinas kasi malayo, di ba? Mahal ang ticket. Okay? Hindi kadali magsabi na puntahan kita sa Pilipinas. Tapos, yung bank statement nila. Hinahanap yan sa ano, sa <laughs> embassy natin. Tapos yung ano niya, yung mga I Ds niya, passport niya. Tapos pag uh, hanggang sa yabang lang naman, huwag kayo agad maniwala ha. Basta pag sinabi niyang puntahan kita, huwag ka maniwala, sabihin mo, gawin mo kung gusto mo. Mag-pros-, mag-propose, pakasal tayo, kailangan puma-, papasok agad sa inyong mga utak, no? Ipakilala ka muna sa ano, parents. Dapat kailangan involved yung parents or family. Huwag yung mag-usap-usap ng dalawa. Iba yung culture ng Pakistani kaysa Pilipinas. Sa, nakadepende sila sa mga magulang nila or sa guardian nila. Hindi sila tumatayo sa mga sariling paa nila. Okay? And decision making, nakarely sa guardian or sa parents. Kung ano man yan, magpaasawa, magtrabaho, ang parents talaga ang nasa likod. So, ang pag-aasawa ng pangalawa, pangatlo, pang-apat ng isang Pakistani, involve ang parents or family. Okay? Kung approve or welcome kayo sa parents niya na mag-asawa siya ng ikalawa, okay? Baka may kondisyones rin ang unang asawa, hindi maka, hindi siya mabigyan ng anak, may sakit, di ba? Tapos hindi maibigay yung personal na kailangan ng lalaki. Yun ang mga kondisyones. Pero may written permission, ha? Pero uh, may ano, Kasi dito mga babae parang walang power eh. <laughs> Walang power. Kaya dahan-dahan kayo. Yung, kasi trending yan sa TikTok. Ang pwede at kailangan iba yung kahulugan ha. Kasi ang impormasyon na binibigay ng isang Pakistani sa inyo, baka kulang-kulang at hindi niya naintindihan kung ano talaga ang patakaran, ang konstitusyon or ang na, na-implement ng gobyerno. Yun ang problema. So, batay sa impormasyon na nakalap nyo o naka, napakinggan nyo sa akin, yun ang sinasabi ko, ha? Trending yan. Iba yung kahulugan ng kailangan at yung pwede. Pwede nga sila mag-asawa, pero titingnan, titignan nyo kung may financial, ano yan, support ang lalaki. Or kung approve ang, ano, approve si family or si parents sa inyo. Okay? Tapos, dapat kailangan may written permission. Kung walang written permission, at least, welcome kayo sa family. Okay na yan. Pero kung ano lang, yung tinatago ka lang, aray, <laughs> huwag ka nang ano, pumunta or kung puntahan ka niya, okay. Pero kung ikaw pang pupunta dito sa Pakistan na ganun na ang pinapangako sa inyo, huwag kayo muna pumunta dito at magmadali na bisitahin si boyfriend, ha? Madami ngayon ang kaso, ha? Sa sunod kong video, <laughs> talakayin natin yan. Ha? So, ang trending dyan sa TikTok, yung mga information na sinasabi ng, ano, ng Pakistani, huwag kayong maniwala dyan. Okay? Yun ang sinasabi ko sa inyo, baka maloko din kayo. <laughs> Ang dami ngayon na niloloko, umiiyak, wala na magawa kasi <laughs> tapos na, di ba? So, yun lang ang pag-asawa ng marami, pangatlo, pang-apat, okay? May kondisyones. Okay? Written permission galing sa asawa. Kung wala man written information, kailangan pinakilala ka sa parents or family. At least, valid na yan. Tapos, dapat alam mo kung ano, yung financial status niya. Baka pagdating dito, magdildil ka lang ng asin. Magiging losyang ka na. Diba? Eh, sa Pilipinas, sitting pretty ka doon. Kumakain ka lang sa luto. Eh, dito, kailangan mo kumayod <laughs> dahil ang mga babae dito talaga, sila yung nagsiservisyo sa mga mister. Unlike sa atin, tayo pa yung, ano ba, yung matapang. <laughs> Diba? <laughs> Dito hindi. Sa akin, okay lang kasi nasanay na yung mister ko. Pag sinabi kong tamad ako, Or napapagod ako, alam na yan. Alam niya ang gagawin. Pero minsan talaga gustong-gusto niya yung mga serbisyo na galing talaga sa'yo, no? Katulad ng paghanda ng tea, ganun, paghagod-hagod sa likod niya, paghagod-hagod sa ulo niya, pangiti-ngiti ka pa dyan kahit na pagod ka na. <laughs> Minsan, minsan, pag naiinis ako, walang imikan. So, yan ang mga Pakistani. Kailangan mautak ka rin, no? Pero meron talaga mga asawang Pakistani ay takot talaga ang mga asawang Pinay, no? Pero depende yan sa ano, no, tao. Sa akin, easy-easy lang. <laughs> No? So, yun ang topic ko. Kung meron kayong itanong sa akin, mag-message lang sa messenger ko. Yun ang pag-aasawa ng marami. Hindi basta-basta. Okay? Yun lang.